Renovation ng mansyon, kung makamansyon naman sa title. Ito ang bahay nina Madear, parents ko. Hanggang second floor ito pero first floor lang ang ire-renovate natin. Kasi yung first floor lang naman ang madalas makita ng tao at napakadilim kasi dito sa ibaba. Makalat at magulo kaya naisipan kong ipaayos. Padaragdagan ko ng maraming maraming ilaw para lumiwanag. Sa tuwing uuwi kasi ako ng Pinas at papasyal dito, napakadilim sa loob. Kaya talagang kailangan kailangan na ma-renovate para luminis din tingnan. Bago namin sinimulang i-renovate ito, lahat ng gamit sa first floor, karamihan ay itinapon na. Mga luma na rin kasi at hindi na mapapakinabangan yung iba. Karamihan kasi antik na rin. Kaya sabi ko itapon na lang lahat ng mga antik dyan at mga luma at bibilihan na lang natin ng bago. Kaya talagang halos lahat ay nagtapon kami at tinira lang yung ibang pwede pang pakinabangan. Yung kabuuang first floor namin ay inayos lahat yan. Hanggang dito sa labas at sa bakod namin pati sa gate ay pinaayos ko na rin para lahat ay bago at magandang tingnan. Napakagaling din ng contractor na nakuha ko kasi lahat ng details maya't maya ay ini-inform niya sa akin. Dito sa depot, naghanap sila ng white tiles kasi yun ang gusto ko na ilagay sa sahig. Iba yung tiles para sa living room hanggang sa kwarto, then iba rin yung tiles para sa kitchen at restroom. Kapag ang dami nang nasa harap mo na pwedeng pagpilian, malilito ka na sa kung anong gusto mo. Kaya kailangan meron ka na talagang plano bago mo pa makita yung mga ganitong sample kasi lahat sila magaganda. Tapos pag nagandahan ka sa lahat, magbabago na naman ang desisyon mo. <laughs> Kaya dapat focus at stick to the plan. Dito pinapipili ako ni contractor kung ano yung tiles na gagamitin namin. Nung una dapat ganitong pahaba talaga ang gagamitin namin, kaya lang ang hinahanap ko ay yung maputi. Yung maganda yung pagkaputi niya at walang bahid dungis. Kaya lang sa ganitong pahaba wala daw silang ganun, pero sa square meron. Kaya yung square tiles na lang ang pinili ko. Pagkatapos namin mamili ng mga tiles, dito naman kami sa ceiling. Ang dami na namang magagandang design dito sa ceiling, mahihirapan ka na naman. Pero dahil nakaplano na nga sa isip ko na dapat medyo light lang, yun ang pinili ko. Nung nakapili na sa ceiling, dito na rin bumili ng stove at iba pang gamit sa kusina. Ayan, kinakabit na nila yung ceiling. Ang ganda na, kitang-kita na yung progress. Sa mga magtatanong pala kung gaano katagal inabot itong renovation, inabot ito ng dalawang buwan at kalahati. Kasama na pati dun sa harapan namin hanggang bakod at gate. Mabibilis naman sila kumilos kaya talagang ang bilis lang din natapos ng bahay. one hundred percent dito sa first floor ay lahat inayos, walang tinira. Kaya para ka nagpagawa ng bagong bahay ulit. Ako na ang bumili ng ilaw na to kasi gusto ko yung medyo kakaibang design at maganda.
Then pina-assemble ko na lang sa kanila at pinakabit. Nung pinapagawa ko itong bahay talagang excited din ako kasi may napuntahan yung perang inipon ko. At hindi lang siya napunta sa kung saan saang bagay. At isa pa, gusto ko rin talagang ipaayos ito kasi pag bumibisita ang asawa ko dito, hindi siya komportable. Kaya this time, sa susunod na uwi namin, magiging komportable na siya. Hetong itsura ng bahay namin before bago siya ayusin. So natanggal na lahat ng gamit dito para sa preparation sa renovation. Ang ganda ng kulay, di ba? Rainbow. Unti-unti na nilang tinanggal yung mga gamit dyan, although may iba pang natira, pero bago nagsimula sa renovation, tinanggal yan lahat. At tinapon na yung karamihan. Dati yung tiles namin dun sa sala ay kulay pula. Ako rin na nagpa-tiles niyan dati pero hindi ko na gusto yung kulay niya, ang dilim kasi. Heto naman yung isang kwarto sa baba. Oh, ang ganda, diba? Halatang kailangan na talaga ng madibdibang renovation, te. Heto naman yung sa kusina namin at sa banyo. Kulay pink ang pinto. <laughs> Tapos green naman yung isa, colorful talaga. Yung nakita nyo pala, papa ko yun, nag-aalis pa siya ng gamit dun sa loob. So ayan, pinakita ko sa inyo yung before ng first floor natin. Nakita nyo kung gaano kagulo, kadilim, at kailangan-kailangan na talaga ng renovation. Then, heto na yung after. Ang ganda!
The elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, You are worthy of it all. You are worthy of it all. It all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory.
Marami pang kulang na gamit sa loob at bibilihan ko pa ng bago, pero thank you Lord kasi natapos na. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!